Welcome back, basketball fans! Nanunood kayo ng Pinoy Hoops Update, ang inyong pinupuntahan para sa pinakabago at pinakamainit na kwento sa Philippine basketball. At ngayon, mayroon tayong mga nakakatuwang balita mula sa season ng MPBL 2025, nakuha lang ng San Juan at Abra ang nangungunang pwesto sa standing. Tama, dalawang powerhouse team ang nangunguna ngayon sa liga na may first star na winasak nila. Sa kanilang mga tagumpay, at kung ano ang ibig sabihin nito para sa daan patungo sa playoffs. Magsimula tayo sa pinakabaligtad na laro sa gabi, Abra Weavers versus Manila Batang Quiapo. Ang Abra Weavers ay ganap na na-dismantle ang Maynila sa isang nakagugulat na 117-63 blowout sa Filoil EcoOil Center sa San Juan. Mula sa pagbubukas ng tip-off, lahat ito ay Abra. Ang kanilang pagkakasala ay nag-click, ang kanilang depensa ay nakakasuffocate, at ang kanilang lakas wala sa chart. Ito ay ang uri ng pagganap na nasasabi sa iyo, HOA, championship contenders dito mismo. Top-notch ang ball movement ni Abra, at parang nakalock ang lahat. Pagdating ng halftime, blowout na ang score, at hindi nila inalis ang kanilang paa sa gas sa second half. Overlay na istatistika ng mga nangungunang scorer at mga porsyento ng pagbaril ng koponan. Host. Ang panalong ito ay nagtulak sa Abra sa isang league best 20-1 record, na nakatali sa tuktok, at